Ayan mga idol, take two ha. Good morning. Good morning ulit. Pasensya na at medyo naabala yung kaninang una nating intro dahil may truck ng basura na dumaan at medyo naistorbo tayo, mga idol. Pero ngayon okay na. Oh, welcome pong muli sa ating channel. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Saan man kayong panig ng ating bansa, mga idol na roon, Mapa-Luzon, Visayas, Mindanao, ay binabati ko kayo ng isang magandang umaga. At syempre, mga idol ha, shoutout muna sa ating mga subscribers, gayon din sa ating mga viewer. At kung bago ka pa, idol, sa ating channel, ay huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at pumindot ng ating bell button para lagi ka ring updated sa ating mga video. Di ba? Tama? Pero mga idol, sa maikling sandali ng ating programa, sana samahan niyo ako. At para naman may makasama ako sa buong panahon ng ating kwentuhan. Alam niyo naman mga idol, ang programa natin ito eh, ang paksa natin eh, puro lang naman kwentuhan na may kaugnayan pa rin sa larangan ng serbisyo publiko. At siyempre, shoutout muna sa ating mga kapwa vlogger dyan, sa ating mga idol dyan, ano man ang larangan ng inyong mga pagbablog. Mga idol, binabati ko kayo ng isang magandang umaga. At siyempre, tayo naman eh, ang layunin natin, makapaghatid ng magandang impormasyon sa ating mga mamamayan, gayon din sa ating mga idol. Ang papaksain natin ngayon mga idol ay halo-halo o kumbaga parang halukay ubi ang ating pagkukwentuhan. Kung maalala nyo noong mga nakaraan sa aking video ay tinalakay natin yung may kaugnayan doon sa mga lasenggo, di ba? Tama? Ngayon, ang papaksay naman natin, eh, meron kasing nakausap tayong tao na nagtatanong tungkol sa sistema ng mga kapwa natin mga vlogger dyan na ang kanilang exploration eh sa ghost exploration at saka sa ghost hunting. Bakit daw sabi nila eh ayaw ko makipag-collab sa ating mga kapwa vlogger na gano'n ang kanilang content.
Pero mga idol, bagamat mga idol ko rin sila sa larangan ng social media, eh siyempre may kanya-kanya kaming ika nga eh, kategorya. Eh, yun ang kategorya nila, ang mag-vlog ng mga kababalaghan para maipakita sa ating mga mamamayan yung mga pangyayari sa isang lugar na di umano ay kinatatakutan o merong mga lumalabas o nagmumulto. Yun ang kanilang mga tinatarget at pinupuntahan. Hindi tulad natin, hindi tulad ko mga idol, ako naman sa larangan ng serbisyo publiko, ang linya ko naman eh, ganito lang, magkwento lang tungkol sa mga pangyayari. Pero may kukwento rin ako sa inyo, naikwento ko na ng mga nakaraan ito, eh bagamat hindi ako ghost explorer at hindi ako ghost hunter, eh pagdating sa ganyan mga karanasan, naranasan ko na rin yan dahil nabanggit ko na nga, dahil dati akong pintor, sa mga bahay na aming nire-renovate at pinipinturahan, nakakaranas din kami ng ganyang kababalaghan at mga katatakutan. Oo, totoo niyan, itong inyong lingkod, eh, bagamat may alam tayo sa ganyan, kapag ang nakasama natin ay masyadong matatakutin, siyempre nadadala rin tayo. Ah, di ba? Tama. Saka sa totoo lang mga idol, yung mga ganyan mga maligno sa isang lugar na nakakatakot. Hindi biro yan, oo. Huwag mo sabihin na malakas ang loob mo, matapang ka, hindi ka natatakot, pero pag nasa harapan mo na yan, eh, baka sabihin mo, ibang klase pala. Pero sa totoo lang, ang mga masamang espiritu, sa karanasan ko, hindi yan nakakatakot. O, at saka split seconds, mawawala sa harapan mo yan. Magpakita man sa'yo yan, kapag ka steady ka lang at hindi ka naman ano, mawawala yan. Split seconds nga lang. Ang nakakatakot na magpakita sa'yo, yung sinasabi nila ng mga engkanto. O yan, dahil naka-encounter na rin tayo ng ganyan. Pero yan kasi naman, hindi naman magpapakita sa'yo yan kung hindi ka kursunada o hindi nagagalit sa'yo o hindi mo nasagi o hindi mo siya naperwisyo. Pero kasi yan, once na naperwisyo mo sila, nabanggit ko na rin ito sa mga una kong video na pag nakursunadahan ka, lalo naperwisyo mo yan, maaaring sundan ka sa inyong tahanan, kung saan ka man umuwi. At yan eh, walang malayo, walang malapit kapag ka gusto kang sundan. At baka yan, mauna pa yan sa inuuwian mo. Oo. Kasi yung mga yan, bagamat hindi natin sila nakikita, Eh, ikaw, lagi ka niya nakikita siguro. Lalo't ang trabaho mo nga, yung ganyan sa Explorer. Kasi yan, bawat lugar na may mga ganyang uri ng elemento, mga kauri nila yan, walang malayo, walang malapit yan eh. Eh, kami nga lang eh, meron kaming alaga sa Bataan eh. Oh. Isipin mo, layo nun ha, Bataan yun. Pero pag tinawag namin yun eh, anytime eh, nandiyan dyan. Yan, no, nangyayari lang yan na natatawag namin yung aming mga kaibigan ganyan, nung kasalukuyang narito pa yung kasama namin na merong third eye. Oo. Yan, nabanggit ko na sa mga una kong video, ang taong may third eye, hindi yan katulad ng mga taong may vision. Iba yung may vision, visualize, kaysa sa third eye. Kasi akala nila yung may third eye, yun din ang may vision. Hindi. Kasi yung kasama namin may third eye, sinasabi niya, yung mga may third eye, oh, shoutout ka muna, ayan oh. Oh, ayan oh, ayan ha. Batang vlogger din yan. Yung mga may third eye, nabanggit ko na sa una kong video, at yan din eh, sabi rin nung kasama namin may third eye, kasi meron din kaming kasama na merong visualize. Oo. Dahil ng mga panahon na yun na sumasama pa ang inyong lingkod sa bayaw ko na manggagamot, meron siya tinatawag na sidekick. At yung sidekick niya, yun ang tagatawag doon sa mga elemento na namimirwisyo o doon sa mga taong mga mangkukulam na sumasalbahe doon sa kanyang gagamutin. Kaya nga, nasabi niya, magkaiba sila nung may vision at saka nung siya na may third eye. Kasi nagsubukan silang dalawa. Sabi niya, doon sa may vision, nakikita mo ang hinaharap, nalalaman mo ang hinaharap sa isang tao. Ako, kahit na wala akong visualize, sabi niya, kapag natitigan kita, para ko nang in-x-ray yung buong katawan mo. Oo. Pero yung may visualize, hindi niya kayang x-rayin yung katawan ng tao na may karamdaman. Oo, yun ang kaibahan. Kasi nga, yung bayaw ko, halimbawa, merong nagpatingin, at ano, sinasabi niya rin sa kasama namin may third eye, tignan mo nga kung ano nasa katawan niyan. Si Mano, matik yun, pag tinitigan niya yun.
Alam niya agad. At kung normal ang karamdaman, nakikita rin niya. Kaya sabi nga niya, kaming may third eye, para kaming x-ray machine na pag tinitigan namin ng isang tao at sinuri namin ang kanyang buong katawan, nakikita namin kung ano nasa kanyang katawan. Ganon. Hindi kagaya ng mga may vision lang. At saka sabi nga nung kasama namin may vision eh, visualize siya eh. Pasumpong-sumpong lang yon. Oo. Meron time na ayaw gumana. Oo. Pero hindi kagaya ng may third eye matic. Oo, kasi yung bahay na lang eh. Meron kaming bahay na pinuntahan dahil nag-request, puntahan daw namin. Nasa labas pa lang kami. Nung katukin namin yung gate, may lumabas na taga ron. Yung mismong nag-imbita sa amin, lumabas siya. Ah, dito na pala kayo, sabing gano'n. O ngayon, sabi nung bayaw ko, pareho kayong meron taglay na wala sa ordinaryong tao. Ikaw may third eye ka. Ikaw naman may visualize ka. Suriin niyo yung loob ng bahay kung ilan ang tao sa loob. Ang unang pinasuri doon sa may vision. I-vision mo nga yung bahay na yan, kung anong meron dyan at kung sino ilan ang tao dyan. Hindi niya ma-vision. Kaya doon nalaman na magkaiba yung merong vision, visualize kaysa sa third eye. Kasi ang alam ng iba, pag may third eye ka, yun na rin yun. Hindi, hindi pareho. Pero nung pinasuri yun doon sa kasama namin may third eye, pagtingin niya sa loob ng bahay, yung mismong may-ari ng may bahay, nagulat. Bakit? Kasi sabi niya, "Manang, yung kwarto, tatlo yung kwarto ng bahay niyo. Oh. At bali, ang tao sa loob ng bahay niyo, tatlo sila, plus ikaw nandito sa labas, pang-apat ka. Pero hindi ko lang alam kung ilan kayo dyan, dahil wala. Yun lang nakikita ko sa loob." Oh. Nagulat yung ano, yung may-ari ng bahay. Sabi niya, yung dalawang babae at saka isang matanda, nandyan. Yun ang kaibahan nung meron talagang third eye kaysa sa yung may vision lang. Oo. Tapos, pagdating namin sa loob, yung matanda pala ang gagamutin, yung ano. Sabi agad nung may third eye eh, wala akong sakit, wala akong ano yan, walang sapi yan, normal yan. Tapos sabi gano'n, sinuri, no? Sabi nung bayaw ko, nagbiro pa, x-rayin mo yung buong katawan kung anong karamdaman. Nung tignan niya, sabi gano'n, meron siyang ano sa baga, sira na yung baga niya at saka yung bituka niya. May diferensya. Oh.
Pero yung may vision, hindi niya makita. Hindi niya nabibisyon. Nabibisyon niya yung mangyayari. Sabi nga niya eh, sa tingin ko, binulong doon sa may-ari. Ano mo ba yan? Sabi gano'n. Tiyahin ko, sabi ng may-ari ng bahay. Binulong, hindi na magtatagal yan. Bibilang na lang ng araw yan. Malala na yung kanyang karamdaman. Ngayon, sabi nga ng may third eye, totoo yung sinabi mo kasi yung bituka niya, wala na eh. Sira na yung bituka niya at saka yung baga. Yung pala, dating manginginom. Ayun nga, sinasabi ko mga idol ha, yung mga talamak sa alak na hindi marunong magdala, yan ang mangyayari. Sisirain ang bituka mo at saka baga mo. Ah, di ba? Nabanggit ko na sa una kong video yan. Ganon mga idol, hindi talaga magkapareho yung sinasabi nila na yung daw may third eye at saka yung merong visualize, iisa lang. Hindi. Kasi mismong bayaw ko may visualize siya eh. Pag gumana ang visualize niya, nababasa niya yung mangyayari sa'yo. Yung nakaraan mo, tsaka yung hinaharap mo, nababasa niya. Oh. Yung may third eye naman, hindi niya nakikita yung hinaharap mo. At hindi rin niya nakikita yung nakaraan mo. Ang nakikita niya yung actual lang na pangyayari. Ipa-x-ray mo katawan mo. Kitang-kita niya yung buong kaloob-looban ng katawan mo, kung anong nasa katawan mo. Oh, tsaka, halimbawa, yung bag mo, gusto mo ipasuri yung bag, hindi na kailangan kalkalin yung bag. Pag tinignan yung bag mo, alam niya kung ano nasa loob ng bag mo eh. Ganon, mga idol. Ah, yan naman, napagkukwentuhan lang natin dahil nga, tayo bilang vlogger, sa larangan ng pagbablog, halo-halo, di ba sabi ko na nga sa'yo, mga vlogger may kanya-kanyang sistema ng pagbablog. Yung tinatanong nung nagtanong sa akin kung bakit hindi ako nakikipag-collab sa mga kaibigan nating vlogger na nasa larangan ng yung tinatawag na Ghost Explorer. Eh, pwede rin naman ako sumama sa kanila dahil kasi meron din naman akong alam pagdating sa ganyan at hindi rin ako natatakot gaano man karindi yung pupuntahan na yan. At baka nga, pag ako kasama nila, baka pagdating namin dun eh, wala na kaming madadatnang nakakatakot dun eh. O dahil kasi sa labas pa lang ng bahay, ba, ayan, haunted house, halimbawa, nasa harap na kami ng haunted house. Kung gusto ko sibakin lahat yung nasa loob nun, wala na kaming madadatnan dun. Wala na kaming mararamdaman dun. Oh. Kaya ayaw ko sumama sa ganyan kasi ano pa ipapakita natin sa mga nanonood tungkol sa katatakutan kung wala naman sila makikita nakakatakot. O, di ba? Tama? At kung wala namang sinabi, may nagmumulto dyan, may nagpapakita. O, sabihin natin totoo.
Eh, pag ako sumama doon, sisibakin ko yon. <laughs> Oo. Sa labas pa lang ng bahay ganyan, pag naramdaman kong marami talaga dyan, bago kami pumasok, wala na kami dadatnan sa loob. Yun ang kaya ayoko sumama sa mga idol natin na nasa Ghost Explorer. Kasi nga, nabanggit ko na sa inyo, hindi ako Ghost Explorer, pero sa karanasan ko bilang pintor, yung mga bahay na pinipinturahan namin, may mga ganyang pangyayari. At tandaan nyo mga idol ha, yung sinasabi nilang nagmumulto sa isang bahay, lalo haunted house, ang may lalang niyan, Diablo. Nabanggit ko na yan eh, ilang beses ko na sinasabi, Diablo ang may lalang niyan. Hindi kung sino. Oo, Diablo nagpapakilos. Pangunahing pinapakilos ng Diablo sa isang bahay na sinasabing haunted house, yung pamilya ng mga namatay. Oo, yung mga namatay na pamilya nung may-ari ng bahay. Oo. At sa labas naman ng bahay, sa loob ng compound, kung meron man dyan, ang nariyan pangunahin ng mga engkanto, mga elemento, mga maligno, magkakalahi yan eh. Yan ang nasa labas ng bahay na nasa loob ng compound, lalo't mapuno yung isang compound. Oh, nabanggit ko na yan sa mga una kong video. Diba? Tama? Kaya mga idol, tayo naman eh, nagkukwentuhan lang ng ganito. Salamat ng marami at kahit papano, sinasamahan niyo ako. Ha? Para naman, may makasama ako sa buong panahon ng ating kwentuhan. Yan. Kasi tayo, ang hangad natin eh, yung makapagbigay tayo ng impormasyon sa ating mga kababayan o ating mga idol. O, lahat na idol natin yan. Kasi tayo mga vlogger, wala tayong pipiliin tao at wala tayong itinatangi. Lahat ay friend natin. O, kahit yung mga basher natin dyan, okay lang yun. Normal yun. Eh, mo, nagbablog ka, binabash ka. Normal lang yun, huwag ka magagalit doon. At isa yun sa magpapataas ng rate mo. O, di ba? Tama. Ganon. Dapat, pinasok mo yung ganyan bilang vlogger, eh, ano man ang kahinatnan ng pagbablog mo, tanggapin mo. Di ba? Kumbaga, gusto mo yan eh. O, di ba? Ganon. Kaya ako mga idol ha, sa totoo lang, salamat kayo mga idol natin, mga vlogger dyan. Marami silang subscriber, marami silang follower, marami silang viewer. Eh, itong inyong lingkod eh. Minsan wala ka nanonood eh. <laughs> Okay lang yun. Normal lang yun. Ganyan talaga. Pero importante, ang mahalaga sa akin, eh, yung makapagbigay ako, makapag-vlog ng ganito. Kasi parang naging kasiyahan ko na to eh. Oo, naging parang libangan ko na yung pagbablog ng ganito eh. May nanonood man o wala, wala akong pakialam doon. <laughs> Basta ako, magbablog, oh, di ba tama?
Kasi kumbaga, nag-aral ako sa ano eh, nag-aral ako ng Media Patrol. Nung nag-seminar ako, nung ako'y nagsiseminar pa sa Media Patrol, gusto ko sana maging broadcaster o announcer. Ay kaso nga, nung i-train ako, tinesting ako, hindi ako po pwede sa pagiging broadcaster o yung sa radyo. Kasi nga, sira ako sa voice modulation, hindi ako pumasa sa voice modulation. Although, nag-seminar tayo sa ganyan, eh kasi nga, nauwi ako sa news writing. Mama, grupo kami, ganyan. May pupuntahan kaming lugar, may kukunin kaming write-up o event. Ang trabaho ko doon, sa apat kami o lima, merong isang taga-video, merong isang taga-interview. Ako naman yung gumagawa ng write-up. Ganon. Yung lahat na napag-uusapan, lahat ng ano, ginagawa ko ng write-up yon para sa dyaryo o sa tabloid. Kasi, ano eh, naging miyembro ako dati ng Trimedia eh. Oh, ang Trimedia, radio, TV at saka dyaryo. Oh, ganyan. Kaya, kahit na pipitsuging vlogger itong lingkod, sanay ako mag-talkies kasi nga, nag-aral ako ng pagka-broadcaster. Oo. Kaya nga lang, ano tayo eh, tinatawag na frustrated broadcaster. <laughs> Buti na nga lang, nagkaroon ng ganitong social media. Oh, nagkaroon ng mga ganito, nauwi tayo sa vlogger. Pero okay lang din. Oh. Kaya minsan eh, pag may mga nakakakwentuhan ako eh, may mga nakakaharap ako na, ano, talagang mga vlogger na eh. Hindi rin ako nahihiya sa kanila kasi kaya ko naman silang sabayan kung gugustuhin ko eh. Oo. Meron nga ako nakikita mga nagba-vlog dyan eh, hindi marunong magtokis eh. Oo. Hindi marunong sa larangan ng ganito. Yung pagbo-broadcast. Ako, pagdating sa larangan ng pagbo-broadcast, kaya ko eh. Oo, alam mo, bigyan mo ako ng ano, babasahin, ibo-broadcast, kaya ko yun. Kaya nga lang, ay tignan niyo naman yung kasi, kaya hindi ako pumasa sa pagiging broadcaster. Tignan niyo naman yung boses ko. Boses baka, o, di ba? Hindi po pwede, kailangan sa broadcaster maganda boses mo. O, di ba? O, pero paano, idol ha, sandali ha. Papaalam na ako sa inyo pansamantala kasi medyo may tumatawag sa akin. Siguro, kailangan ako sa ano namin. Kaya pansamantala ako magpapaalam. Pero salamat ng marami at sa maikli sandali, sinamahan niyo ako. Ha? Sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe at magpindot ng ating bell button, lalo't bago ka pa na nakakapanood ng ating programa. Bueno ha, hanggang sa muli. Ito ang inyong lingkod, si Boyet, ng Boyet Vlogs TV. Ay pansamantalang nagpapaalam. Paalam!